Beast Gohan versus Ultra Instinct Goku at Ultra Ego Vegeta. Hindi ito patas na laban, gaano man natin gustuhin. Sa pagtatapos ng Dragon Ball Super Super Hero Arc sa manga, sa wakas ay nagkaroon na ng pagkakataon si Beast Gohan na ipakita ang kanyang bagong lakas sa isang sparring match laban sa kanyang ama na Ultra Instinct Goku sa Planet Virus. Maraming debate at haka-haka tungkol sa kung paano tatakbo ang laban. At sa unang tingin, mukhang may lamang si Ultra Instinct Goku, ngunit ipinakita ni Beast Gohan ang isang sulyap ng kanyang buong lakas. Itinaas niya ang kanyang enerhiya halos hanggang sa punto ng pagkawala ng kontrol at one shot na tinalo si Goku sa kanyang Ultra Instinct form. Dahil si Ultra Ego Vegeta ay halos nasa parehong antas na rin ni Goku ngayon, malamang na hindi na rin siya magtatagal kahit pa iba ang gamit niyang Ultra form. At mismo si Akira Toriyama ang nagsabi na si Gohan ang muling pinakamalakas sa lahat. Ang tanging lamang lang ni na Goku at Vegeta ay ang kanilang mas mataas na karanasan sa laban, kaya maaaring magmukha silang malapit sa antas ni Gohan kahit na sa totoo ay malayo pa rin ang agwat. Alam natin na maraming haters ang Dragon Ball G T ngayon, lalo na't sumikat na ang Dragon Ball Daima sa buong mundo. Pero hanggang ngayon, Super Saiyan four pa rin ang pinakanatatanging transformation. Bilang bahagi ng Great Ape branch ng Super Saiyan Transformation, malaki ang pagkakaiba ng Super Saiyan four sa mga nakasanayang Golden Hair forms. Pero ano nga ba ang dahilan ng pagiging kakaiba nito? Dito, ipinakita ng Dragon Ball G T ang isang sulyap ng katalinuhan upang maabot ang Super Saiyan four. Kailangan makapag-transform muna ang isang Saiyan sa Golden Great Ape, ang Super Saiyan form ng isang Great Ape. Tulad ng nakita natin kay Goku, kailangan makuha niya ang kontrol sa anyong ito bago tuluyang maging Super Saiyan four. Isa sa pinaka-cool na detalye nito ay sa G T. Ipinaliwanag na hindi maaaring i-activate ang transformation sa sariling kagustuhan. Kailangan ng exposure sa Bluetooth waves tuwing nais mag-transform. Pero tulad ng nakita natin, tila espesyal na kaso si Goku dahil nagagawa niyang mag-transform ng malaya na nagdadagdag ng isa pang cool at natatanging aspeto sa transformation na ito. At sa wakas, ginawa na nila. Ang Super Saiyan four ay totoo at opisyal na canon na. Salamat sa Dragon Ball Daima. Kung hindi nyo pa napapanood ang episode eighty ng Dragon Ball Daima, ito ang isa sa pinaka nakakagulat na bahagi ng buong serye. Kahanga-hanga na si Super Saiyan three Goku, pero nang hindi na nito kayang tapatan si Goma at ilang segundo na lang bago siya tuluyang mapuksa, ay pumasok na si Neva. Binigyan na ni Neva si Goku ng isang mahiwagang power boost na puno ng mahika. Tila may binago sa kanyang D N A. Dahil dito, nagawa niyang maabot ang Super Saiyan four sa Dragon Ball Daima. Lumabas si Goku sa eksena na may bahagyang bagong anyo, pulang buhok at balahibo, pulang mga mata at isang bagong lakas. Natutuwa ako na inalis na nila ang maliit na detalye mula sa Dragon Ball G T, kung saan ang pag-transform ni Goku sa Super Saiyan four ay ibinabalik siya Sa kanyang pinakamalakas na pisikal na anyo, ginagawa siyang isang adult muli. Ang tanging tanong ko ngayon, paano nga ba nabalik ni Neba ang buntot ni Goku? Sana ay ipaliwanag ito sa susunod na episode. Isang bagong Majin Buu ang sa wakas ay isinilang. Alam natin na sina Marba at Arinsu ay nagpaplano na lumikha ng isang bagong uri ng Majin Buu, ngunit hindi natin alam kung gaano katagal bago ito magpakita. Sa huli, lumalabas na ang isang episode lang ay sapat na para dito. Kahit na hindi nagiging pinakamahusay na episode ang episode nine ng Daima, nagtapos ito sa isang napakataas na punto ng pagkapanganak ni Majin Kuu, ang bagong bersyon ng Majin Buu na nilikha ni Marba. Ang itsura ni Majin Kuu ay parang isang kombinasyon ng uri na Majin Buu at ng mga Saibamen o mga Chupul. Ito yung maliliit na mandirigma na ginamit ni Nanapa at Vegeta para takutin ang lahat sa Earth. Marami pa tayong hindi alam tungkol kay Majin Kuu. Halimbawa, gaano ito kalakas o anong uri ng mga teknik o kaya nitong gamitin. Taglay ba nito ang parehong kapangyarihan sa regeneration tulad ng kay Majin Buu? Magagawa rin ba nitong mag-self-destruct gaya ng ginawa ng mga Saibamen bilang huling paraan? Mukhang hindi na natin kailangang maghintay ng matagal para malaman ang mga ito dahil ang plano ni Arinsu ay tila para kay Majin Kuu na talunin ang numero uno ng Tamagamis. Batay sa kumpiyansa ni Arinsu, tila si Majin Kuu ay isang tunay na panganib.